Yan. Morning mga kamaster, tayo ngayon sa Baliuag, Bulacan. Sa mga nagtatanong dyan, every Wednesday, Saturday, Tyangge ng mga hayop dito. Papakita ko sa inyo mga manok dito mga kamaster. Ah, dahil manok dito. Ang ganda. Ayan, mga uh, five piece sweater, saka lemon, no? Ayan. Mga kamaster, ang ganda. Ay, may nakita pa tayo itong talisay, oh. Ang dahil pang dumarating mga manok yan. Yung mga nakabayong po. Ah, white kills, oh. Ayan, mga kamaster, may nakita pa tayo ito, S B R, oh. Ganda S B R, oh. Ayan. Ayan po, mga nagdadatingan po. Puro mga Gilmore, tsaka S B R dito. Lemon sweater. Mga kamaster. Meron pa nakalagay ito sa cage, oh. Ayan, oh. Tatlo na sila, oh. Ang gandang hene ito mga kamaster. Napakagandang hene, oh. Ayan. Gwapo-gwapo hene. Ang dahil pa dumarating, oh.
Shout out, idol.
Shout out, ayan, mga white kills, oh. Ang ganda, pogi-pogi, ano. May dadaan, oh. Eh po, ang gandang hero no, no. May hero pa, batang-bata, no. Batang-bata hero niya. Ah. White. White Kelso. Tasa, dala mo manok, tatang. Ha? Wala kang dala ngayon. Sabi na anak mo, may dala ka ng manok eh.
Ay, nabenta na.
Anak ko, anak. Nag-message sa akin eh. I-vlog ko na yung manok mo eh.